Nandito po ang ating Miss Lovestruck para maging testimonya ng katatagan laban sa pananakit po sa mga kababaihan. Itatago po natin siya sa pangalang Lira. Magandang gabi sa iyo, Lira.
Magandang gabi rin po.
Lira, kasal kayo ng lalaking ito, tama ba?
Opo.
Ilan ang anak ninyo?
Tatlo po.
3.
Opo.
Gaano katagal mong tiniis ang pakikisama sa iyong asawa?
5 taon din po.
5 taon. Ano yung dahilan?
Opo.
5 taon ka nagtiis, sinasaktan ka? Anong dahilan?
Kasi po, ayoko po kasi maging broken family kami ng mga anak ko.
Bakit mo tiniis?
Para po sa mga anak ko, gusto ko po yung sama-sama kami. Kaya po yun po yung talaga pong mas gusto ko po yung tiisin na lang po muna hanggat kaya ko pa po para po sa mga anak ko. Pero po nung talaga po hindi ko na kaya, ako na po mismo rin nagdesisyon.
Lira, kailan ito nagsimula, yung pananakit niya sa'yo?
Alas ano na po, mga 5 months pa lang po yung tiyan ko. Gusto niya na po akong suntukin sa tiyan para daw po mawala na siya ng obligasyon sa akin.
Ito yung panganay mong anak, hindi ba?
Opo. Buti nga po, ma'am, nakita ng papa ko. Lumabas po papa ko. Yun po, naawat po siya.
At dahil doon, di ba, nagkaroon na sila ng pag-aaway.
Opo.
At yun ang naging dahilan kung bakit nagbukod kayo, dalawa ng iyong asawa.
Opo. Sumama. Opo, sumama.
At sumama ka sa kanya dahil nga buntis ka
Opo. Para po maiwasan ko na rin po na mag-abot pa po sila ng tatay ko.
ng tatay mo.
Opo.
Ano ang pangyayaring nagtulak sa iyo magdesisyong tama na? Hindi mo na matanggap pa ang hindi tamang pagtatrato sa iyo ng asawa mo.
Kasi po, ma'am, ano, iniisip ko po palagi na sa sarili ko, hinihintay ko po na magbago siya, baka po sakaling magbago. Kaya po naging tatlo pa po yung anak ko.
Anak ninyo, oo.
Eh, yung time po, ma'am, na natatlo na po sila, mismo na rin po, naisip ko na rin sa sarili ko na, ba't ko, tatlo na po sila, ganun pa rin ugali niya.
Titiisin.
Naging mas madalas pa po. Andiyan po yung natuto pa po siya magsugal, yung naging tatlo yung anak ko. Yung unti-unti po yung mga gamit namin, binibenta niya pang sugal po. Uuwi pa lasing sa akin pa po, galit lagi. Mainit po ulo pag natatalo sa sugal. <laughs> Madalas na po talaga. Mismo sa sarili ko na rin po.
So natatakot ka na baka ikamatay mo pa ito, hindi ba?
Opo, takot na takot na po sa kanya.
Lumala pa siya lalo.
Lumala lalo at meron siyang 3 anak, hindi
Yes.
Andiyan po, hinahagis niya ako sa kama tapos tumatama po ako sa pader.
ba? Janine, ano masasabi mo sa mga naranasan nito na 5 taon, umabot na nagkaroon silang 3 anak, pero hindi nagbago itong kanyang asawa?
Mahirap kasing makawala sa ganyan klaseng relasyon, lalo na't meron silang tatlong anak. Tulad nga ng sabi niya, ang iisipin mo lagi, more than your survival, eh yung kapakanan ng mga bata.
Yes.
Pero para mapangalagaan mo ang mga bata, dapat mapangalagaan mo rin muna yung sarili mo.
Yes. At palagi natin isipin na lalaki at babae, talaga mas mahina at mas malakas ang mga kalalakihan, hindi ba?
Oo, oo. Eh, ang liit-liit niya eh.
Talong-talo talaga.